Mga ka-hashtag, mahilig ba kayong magbasa para sa additional knowledge o mahilig kayong mag-surf sa internet para laging bida sa kwentuhan at may maipost kayo sa Facebook? Alam nyo ha, kahit ano pa ang hilig nyo, siguradong swak na swak itong ipapakita namin. Gugulatin namin kayo ng mga trivia na malamang ay hindi nyo pa alam. Dito sa segment namin na Gulat Ka, no? Para po sa trivia natin ngayong araw na ito, mga ka-hashtag, alam nyo po ba na pag kayo ay ngumunguya ng chewing gum at kayo naghihiwa ng sibuyas, hindi ka maiiyak? Gulat ka, no? Tama po yan, mga ka-hashtag. Pag tayo ay ngumunguya ng chewing gum, mas ginagamit po natin ang bibig para tayo makahinga. At dahil sa madalas na pagbuka ng ating bibig, pinipigil nito ang singaw ng sibuyas na siyang nagdudulot sa ating magluha o maiyak. Ah, pero mga ka-hashtag, ha, mag-ingat din tayo sa paghihiwa ng sibuyas. Dahil pag nahiwa nyo ang inyong daliri, kahit gaano pa kadaming chewing gum ang kainin nyo, maiiyak kayo sa sakit. Gulat ka, no? Siyempre, putol na daliri mo, no? Kaya mahapdi yun. Pero pag nginuya nyo ang Chooks to Go Liempo, magugulat kayo dahil hindi kayo maluluha, mapapatalon kayo sa saya. Gulat ka, no? Oh, alam nyo ba yun, mga ka-hashtag? Kung hindi, at least ngayon, alam nyo na. Ang Gulat Ka, No ay inihatid sa atin ng Chooks to Go, ang manok na kahit walang sauce, masarap.